So ayan mga katabs, magandang umaga sa inyong lahat mga katabs. And for today's vlog mga katabs ay papakita ko sa inyo mga katabs yung mga alaga kong kiyot mga katabs o tinatawag dito sa amin na libog na pinagkukunan ng honey. So ayan mga katabs, papakita ko sa inyo yung aking mga alagang kiyot o libog mga katabs. Yan. Ayan, so ayan mga katabs, no. Ito yung isa kong alagang kiyot mga katabs o tinatawag na libog. At ayan, ito yung kanang, kanilang daanan mga katabs, oh. Yan, open to mga katabs. At ayan, oh. Nasa loob yung kanilang honey. Ayan mga katabs, oh. Marami na tong pulot mga katabs. Ayan. Ito yung isa. At saka may meron palang bibili mga katabs sa akin ng ganito. Yan mga katabs, no, magbibenta tayo ng mga katabs ng bahay ng kiyot mga katabs o libog na tinatawag namin. At ito naman mga katabs yung pangalawa kong bahay ng kiyot. Ito naman yung kanilang daanan, no. Yan, itong kanilang pinto. Yung pertahan nila, dito sila dumadaan. Yan. Medyo magibigat na mga katabs. Siguro marami na tong pulot sa loob. Ayan, sirado na. Yan. Yung mga kanilang mga fallen grains mga tabs dito nakalagay. At meron din mga itlog. At saka yung kanilang honey dito naman nila nilalagay mga katabs. So, ayan. Mabigat na mga katabs, oh. Yan. At ito na mga, mga katabs yung pangatlo. Ayan. Ito naman yung kanilang daanan mga katabs, oh. Yan. Napakabigat ng mga katabs kasi binuksan ko na to dati. Maraming laman. Marami ng pulot sa loob. Hindi ko pa to na harvest mga katabs. Kaya ganyan na, oh. Bigat-bigat. Ayan, oh. Grabe. Tsaka oh, napakahaba na ng kanilang kuwan, dinadaanan. So ayun mga katabs, ito lang muna. Pakita ko lang sa inyo mamaya kung paano ko to harvestin. So ayan mga katabs. Yan, so ayan mga katabs, no. Papakita ko sa inyo mga katabs yung laman ng, ng aking alagang kiyot mga katabs. Ayan, no. At saka Meron akong dalang kutsara. Kakain tayo mga katabs. Try natin mga katabs kung ano nakarami yung kanyang pulot. So yan mga tabs, meron din akong ito pangtusok, kutsilyo. Para yan mga katabs, oh. Open ko to mga katabs para makakuha tayo ng pulot ng kiyot. So ayan mga katabs, try ko na.
Ang kapal ng <laughs> nilagay nila na pan mga katabs. Ayan o. Pero siguro maraming laman na ito mga katabs kasi napakabigat na mga katabs. Kain lang tayo dito ng pulot mga katabs pero hindi ko to harvestin. Nasasayangan kasi ako mga katabs.
Ayan, matik mga katabs, ang daming laman. Ayan oh. Lo, sayang. Hmm? Ayan ang kanilang mga pulot. Yan mga katabs, ako nakikita nyo. Yan mga katabs, pulot yan lahat. At syempre, yung kutsara natin ito. Mag-try tayo mga katabs. Sayang oh. Napipisa yung iba mga katabs ah. Ayan oh. Ah. Yung lasa niya mga katabs, matamis na medyo maasim. Sarap. Isa pa, isa pa. Ah. Ayan na. Hmm. Nangagat, nang, nangangagat sila, nangagat, nangangagat sila mga katabs, pero wala silang sting. Kaya ayan, tinatawag silang stinglees bee. Ayan oh. So ayan mga katabs, yan lang muna mga katabs.